Ng Department of Public Works and Highways, sinimulan na rin po ang pagsasagawa ng detour bridge dyan sa Cagayan. Kaugnay niyan, kumalap pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-ulat ni Bombo Isa Cotoner.
Inihayag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na ngayong araw ay sinimulan na ng ahensya ang konstruksyon ng detour bridge sa Cagayan bilang pansamantalang kapalit ng Piggatan Bridge na gumuho kamakailan. Ayon sa kalihim, ang bagong tulay ay may load capacity na forty tons na mas mataas kumpara sa eighteen tons ng nasirang tulay. Mayroon itong one hundred twenty-four metrong haba, dalawang lanes at may kabuuang budget na seventeen point four million. Inaasahan na matatapos ito sa loob ng sixty days.
Nag-mobilize na tayo ng pagpapagawa ng detour bridge na magsaserve as a um, uh, another bridge katabi ng Piggatan Bridge para immediately makakatawid na yung mga kababayan natin. Ito ay a forty-ton bridge. Mas mataas pa ang kapasidad nito kaysa dun sa bumagsak na tulay.
Kasabay nito, inanunsyo rin ni Dizon na isasama na ng kagawaran ang lahat ng civil society groups sa bansa sa audit at monitoring ng mga proyekto upang mapalakas ang transparency at accountability. Dagdag pa niya, maglalabas ang ahensya ng mas maigpit na parusa laban sa mga lalabag sa department order kaugnay ng paggawa ng flood control at drainage projects. Dahil sa mga nakaraang taon ay hindi umano nasunod ang mga umiiral na patakaran.
We will encourage and be open to all audits. Ngayon kasi, ang nababalitaan ko, lalo na from our friends in the media, is in the past daw, uh, in the past, napakahirap daw kumuha ng impormasyon sa D P W H. Isa ito sa mga first steps natin para mapadali. Ang, ang, in fact, may mga nagsasabi nga sa akin dito na pag may kinakausap daw na D E, o R D, o A S E C, o Director, o U S E C, ang lahi, hindi pwede.
Samantala, bukas din ang kalihim sa naging suhestyon ni Batangas Representative Leandro Leviste na bawasan ng twenty-five percent ang presyo ng mga proyekto upang maputol ang ugat ng korupsyon sa kagawaran. Ito ay kanila ng pinag-aaralan na katuwang ng bagong talagang Undersecretary for Planning na si Attorney Nicasio Conti. Siya ang pumalit kay Maria Catalina Cabral na nadadawit ang pangalan sa investigasyon ng maanomalyang flood control projects. Iginiit ng kongresista, ang mga District Engineering Office pa rin umano ang nagmamanipula ng bidding, pumipili ng contractors at kumukuha ng kickbacks. Anya, ang naturang pagbabawas ay maaaring makalikha ng hanggang four hundred billion na matitipid sa pondo.
Diba? But apparently, ganun ang sistema dito.
So now our Undersecretary for Technical Services, Undersecretary Arrey Perez, has is working on that, and we absolutely welcome the suggestions of, uh, Congressman Leviste. Um, we are already working on this, and again, this will be coming very soon.
Sa iba pang balita, nagsumite ngayong araw ang Commission on Audit ng apat na karagdagang fraud audit reports sa Independent Commission for Infrastructure na tumutukoy sa mga ghost at hindi tugmang flood control projects sa Bulacan First District Engineering Office ng D P W H. Aabot sa halos three hundred sixty million ang halaga ng mga proyektong saklaw ng ulat na kinabibilangan ng mga kontrata mula sa M three Construct Corporation, Sims Construction and Trading at Amethyst Horizon Builders. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.